Good morning mga kaidol. Ganito lang magkabit mga kaidol ng low voltage uh, display sa ating uh, inverter. Ayan mga kaidol, yung hinahawakan ko, yan yung positive connection papuntang switch. Ika-cut natin yan. Yan mga kaidol. Tapos, pag nakat na natin, ayan o. Yan. Konektado yan mismo papunta sa positive mga kaidol. Bali, binaypass natin yung positive ng inverter natin. Bali, dudugtungan natin yung papunta sa switch at yan yung i-connect natin doon sa L V D. Ayan mga kaidol, tinitester ko para sigurado na yun ang linya na yun. Nagbabuzzer yan mga kaidol. Yan, ganyan lang ang pagkabit natin mga kaidol, pa di na, ta-, di na tayo gagamit ng relay. Ayan. Switch na. Ayan, nakikita dyan ng mga ka-idol. Uh, pinasok ko na yung wire para yan yung papunta doon sa L V D natin para madugtong natin. I-tape ko lang. Ayan na. Ayan mga ka-idol, tapos na yan. I-connect na natin yan papuntang L V D na doon sa ating small setup na solar. Ayan. Yung wire na ng mga ka-idol, ayan na yung itutusok natin sa L V D doon sa positive niya, sa out. Diyan. Para pag once na nag low voltage na yung battery, automatic ikakat niya na yung supply ng inverter natin. Ganyan lang kasimple mga ka-idol. Thank you for watching.